Hello, what's up mga ka-hunter? Magandang araw sa inyong lahat. Ito yung pang-apat na araw namin dito sa site ngayon mga ka-hunter. Sa operasyon namin. So may kakaibang bato na kaming nakuha sa ilalim. Ayan mga ka-hunter oh. Ayan, parang may takip mga ka-hunter. Ayan, parang may takip siya mga ka-hunter oh. Tsaka nilagyan siya ng ano ng ng depensa, talagang hinarangan siya mga ka-hunter. Yung lalim ng hukay namin ngayon mga ka-hunter ay nasa almost seven feet na. Medyo mababaw pa pero mayroon ng tubig. Nahit na namin yung water level niya. So mayroon siyang mga traps dito sa ibabaw mga ka-hunter. Ayan oh. Malaking bato. So nakakatakot siyang i-drip. Baka sakali mag-bar down. So para iwas disgrasya, anuhin muna namin to. Tatanggalin muna namin yung bato mga ka-hunter. Ayan mga ka-hunter, iuurong namin papunta doon sa side na yon. At saka mag-open cut kami dito sa ibabaw. Ayan. So yung history ng lugar mga ka-hunter, dating ano to, dating kampo ng Japanese Imperial Army. Ayan. Yung bench marker natin mga ka-hunter, yung nahanap namin na bench marker nito, merong old bamboo, dalawa. Andyan mga ka-hunter oh. Ayan, may old bamboo. At saka may Japanese bamboo or Chinese bamboo din doon sa kabila. At yung counter sign niya mga ka-hunter, yan, nakita nyo yung ano, parang hugis diamond or heart na bato. Mga ka-hunter, may dalawang butas yan mga ka-hunter sa ano, sa baba na nagsilbing parang mata niya. Yung mata naman niya mga ka-hunter, naka, naka ano siya dito papunta. Naka pointing siya papunta dito sa site na to. <clears throat> Kaya nung nagtest dig kami dito mga ka-hunter, ginamitan namin to ng locator at saka ng metal detector mga ka-hunter. Nagpositive siya dito. At saka nung hinukay namin, nakakuha kami ng magagandang H T M mga ka-hunter. So yung H T M namin mga ka-hunter, andun may, may iba, tinabi namin. Yung iba naman, natapon na. So ito yung ano niya, alignment of stone nito mga ka-hunter, nakahilera to. Apat na bato. Alim, apat nga, apat na bato to nakahilera. Galing dyan sa ibaba, yung sa may puno dyan, isang bato. Tapos pangalawa to, itong may hugis na parang puso. At saka ito yung pangatlo, ito yung pang-apat. Malaki parang barko. Ayan mga ka-hunter. So nakita nyo yung mga ka-hunter, lalapitan ko yung butas niya mga ka-hunter ha. Ayan mga ka-hunter oh. Ayan mga ka-hunter. Ayan, talagang man-made mga ka-hunter. May dalawang mata mga ka-hunter oh. Ito yung isa. Ito yung malaking open. Saka ito naman yung isa. Ito mga ka-hunter oh. Ayan.
Ayan mga ka-hunter. Ayan. So dalawa, dalawang mata yan, kitang-kita na mga ka-hunter. So ito yung mga H T M naman. Mga H T M na nakuha namin sa ilalim. Ayan, may baril pang kasama. Yung baril na yan, hindi na yan nahukay sa ilalim. Hindi na yan pag-aari ng Japanese Imperial Army. Ano na yan, uh, di, pang depensa dito sa site. Pang ano na to, pang pang baka may ano dito, may musang. Pang musang na yung baril na yan mga ka-hunter. So ito yung mga H T M na nahukay namin. Ito. Ito yung H T M mga ka-hunter, oh. Ayan, hindi kami yung nag-cutting niyan. Talagang sadyang cutting na yan mga ka-hunter, oh. May cut na. Ayan. Ayan, oh. Kung titingnan nyo, hugis puso. Hugis puso mga ka-hunter na nagkurbang padrip. Yan. Tsaka meron pa ditong isa. Ito din. Ayan mga ka-hunter, oh. Hugis puso din mga ka-hunter. Hindi rin kami yung nakakat nito. Dating nakat na yan mga ka-hunter. Hindi kami nakapag-vlog nung mga nakaraang araw kasi ano, medyo nabisi nga sa pag-o-open ng site. Ayan mga ka-hunter, oh. Isa din yan. Tsaka ito. Ito. Ayan. May isang nahukay pa kami na H T M mga ka-hunter. Ito mga ka-hunter, meron pang isa. Ito din. Hugis diamond na arrowhead. Ayan mga ka-hunter, oh. Hugis diamond na arrowhead. Maganda yung cutting niya mga ka-hunter. So nasabi namin mga ka-hunter na nasa tamang digging spot kami. Kasi sobrang ganda nga ng mga H T M sa ilalim. Meron pang isang H T M doon na nadala namin na may talagang marka ng hapon mga ka-hunter. Nasa baba. Hindi namin nadala ngayon. Ito yung mga kasamahan namin mga ka-hunter. Ayan. Ayan mga ka-hunter, yung mga kasamahan namin. Mga treasure hunter din to. Ayan, matagal na nagti-treasure tong mga to mga ka-hunter. Ito yung mga kasamahan namin. Andito kami ngayon sa part ng Bukidnon. Hindi lang namin sasabihin yung exact location namin. Ayan, mga, mga kasama namin mga ka-hunter. So, medyo marami din kami. So, part two ng Bukidnon mga ka-hunter. So, ang gagawin nyo na lang para masubaybayan yung operation namin, i-hit niyo yung subscribe button at saka pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa bawat uploads namin mga ka-hunter. So maraming maraming salamat mga ka-hunter. Naway pagpapalain tayong lahat, lahat ng ka-T H, ka-Treasure Hunter all over the Philippines. Naway parehas tayong pagpapalain sa mga site natin. Laging magdasal at Diyos Super Omya mga ka-hunter. God bless sa inyo mga ka-hunter. Maraming salamat.